Yo, yo! What's up, happy people? Dodoyte on the mobs. Sa mapagpalang gabi po sa ating lahat mga kuys Noel. Uh, meron po tayong uh, urgent po ito na vlog mga kuys mga guys, no? Dahil isa pong haligi o isa pong kilala, uh, isa pong hayop na talagang malungkot po ang Kamila, Kamanilaan, lalo na po si Ma'am Honey Lacuna, si Yorme Isko Moreno. Uh, I think lahat po siguro malungkot sa lahat po nakakita kay Maali. Dahil alam niyo naman mga kuys mga guys, kahit saan kang sulok ng mundo, ay talagang number one po ang Manila Zoo na pasyalan ng mga Pilipino mga kuys mga guys, no? Nakakalungkot po na balita dahil uh, pumanaw po ang napakatandang hayop o haligi na rin yan ng Manila Zoo, no? Si Maali mga, mga kuys mga guys, no? Pumanaw po. Ito po ang mensahe po ni Ma'am Honey Lacuna at ni Yorme Isko.
Ating po mga kapwa Manileño at mga kababayang Pilipino. Kinalulungkot ko pong ibalita sa inyo ang pagpanaw po ng ating minamahal na si Vishwa Maali na mas kilala po nyo sa pangalang Mali dito po sa loob ng Manila Zoo sa ganap ng three forty-five ng hapon ngayon pong araw, November twenty-eight. Kasama ko po dito ang ating officer in charge, si Director Olan Marino, si Doctor Domingo at ang dalawa pong tagapag-alaga kay Mali, si Noel at si Mang Boy. Gusto ko lang po namin ipaalam sa inyo na kasalukuyan po ay ginagawa natin ang necropsy upang malaman natin ang tunay na dahilan ng kanyang pagkamatay. Bukas po ay magkakaroon tayo ng isang press con para po ma-update namin kayo sa tunay pong nangyari sa ating pong minamahal na si Mali. Muli po, pumanaw na po ang ating minamahal na si Mali.
At ito naman ang mensahe ni Yorme Isko, pamamaalam para po sa minamahal nating si Maali doon po sa Manila Zoo na pumanaw po. At sabi po ni Yorme Isko, paalam mahal naming Maali. Nakikiisa po ako sa kalungkutan at pagluksa ng bawat Manileño, ng bawat Pilipino sa pagpanaw ng isa sa mga icon ng lungsod ng Manila at nag-iisang elepante sa Pilipinas na si Maali. Noong tayo po ay nahalal bilang alkalde, Sa lungsod ng Manila, isa po sa una nating kinumusta ang kalagayan ng ating mga alaga sa Manila Zoo. Nakita po natin ang kalunos-lunos na kalagayan ng mga hayop doon. At isa na nga roon si Maali the Elephant. Agaran po na tayong kinumus-, kinonsulta sa mga eksperto patungkol sa nararapat na gawin sa kanya. Isa po sa ating napag-usapan ang paglipat kay Maali sa isang elephant sanctuary o pagbalik sa kanya sa wildlife. Ngunit napagdesisyonan po nating hindi na magandang gawin ang pag-alis sa kanya sa Manila Zoo sapagkat tatlong taon pa lamang siya ay nasa zoo na siya at nahirapan na siya makapag-adapt sa bagong environment. So ibig sabihin mga kuya, kuya, mga kuyas, three years old pa lang andyan na si Maali sa Manila Zoo ng Manila, no? Bukod pa rito, mahirap na rin siyang ibiyahe dahil sa kanyang laki at kung turukan man ng tranquilizer, baka hindi na siya magising dahil sa kanyang matandang edad. Inaral at tinimbang po natin ang mga suhestiyon ng mga eksperto at pinili ang kanyang kapakanan. In our own tuloy, bilang pamahalaang lungsod, hindi natin siya pinabayaan at ibinigay natin sa kanya ang pinaka-the best na serbisyo, pasilidad at pag-aalaga kay Maali. Binigyan po natin siya ng maaliwalas at maluwag na enclosure, tama at sapat na pagkain, at sinigurado rin natin ang kanyang kalusugan dahil kumuha tayo ng apat na espesyalista veterinaryo para sa kanya. Dahil sa kauna-unahang pagkakataon, makalipas ang sixty-four years old simula nang magbukas ang Manila Zoo, ngayon lang ito nakatikim ng malawakang pagsasaayos at pagbibigay ng kaukulang atensyon sa kalagayan ng mga hayop. Maraming salamat, Maali, sa mga masasayang alaala at pagiging parte ng pagkabata ng bawat Pilipino. Yan po yung uh, the photos taken were taken in July twenty twenty-nine where Mayor Isko Moreno inspect, inspected Manila Zoo for the first time upon assuming office. Ayan po yung makita natin mga koys, yung picture po nung mayor pa po nito, no, si Yorme Isko sa Manila. Yan po si Maali.
Uh, mawalang galang na po sa fami- sa pamilya or sa kaluluwa po ni Tatay Percy Lapid, mga kuys, mga guys, no? Ay talagang mapag-usapan po natin yan dahil yung elepante na yan, mga kuys, mga alam niyo naman po ay talagang kilalang kritiko po yun si Tatay Percy Lapid po kay Yorme Isko nung panahon ng election, mga kuys, mga guys, no? No, isa din po si Maali po na ginawan po ng ka-fake newsan po ni Tatay Percy Lapid, no? Mawalang galang na po, no? Dahil talagang mabalikan eh, dahil nga sinabi noon ni Tatay Percy Lapid po na yan si Maali ay namatay na daw. <laughs> Namatay na daw si Maali. No, kasi talagang mababanggit natin yan o mabalikan po natin yan dahil isa po talaga yung elepante na yan na uh, ginawan po ng kapiktusan ni Tatay Percy Lapid, no? Well, hanggang di po natin maiwasan yan o mabalikan dahil nga nag, nabanggit po yan noon sa panahon pa na buhay pa po si Tatay Percy Lapid, mga kuys, mga gayas, no? Well, nakakalungkot na balita nga ito, mga kuys, mga gayas, dahil alam naman po natin na talagang sa tuwing siguro naman halos lahat tayo, mga kuys, mga gayas, saan man tayo sulok ng daigdig o Pilipinas, hanggat napa, napasyal po tayo dyan sa Manila Zoo ay yan po ang unang makikita natin dyan sa Manila Zoo, mga kuys, no? No? Kahit, kahit nung uh, nakaraang dekada pa, mga kuys, ay talagang andyan na yung Maali na yun, mga kuys, na elepante, mga kuys, no? Nakatatak na po yan uh, sa history ng Manila Zoo, mga kuys, no? At noon nga paggawa ni Yorme Isko sa bagong Manila Zoo ay nakita nyo naman, mga kuys, mga gayas, ay ginawa na po yan ng rebulto ni Yorme Isko, mga kuys, na si Maali, mga kuys, no? Ay talagang historical or na susulat na po yan sa history ng Manila, Manila Zoo sa Manila, mga kuys, mga guys, na talagang nakakalungkot din na no, nawalan po ng isang uh, family yung mga hayop dyan sa Manila Zoo, mga kuys, mga guys, no? Well, sa panahon ngayon, mga, mga kuys, mga guys, medyo pahirapan siguro na kukuha ng uh, mga lahi po ng elepante. Alam naman po natin na nanggaling po yan sa ibang bansa, mga kuys, mga guys, no? Well, pag uh, gobyerno naman talaga, kuys, mga, mga gayas, makipag-transaksyon yan, mada, mabilis na po yan, madali, at siguro I think ay talagang uh, mapapalitan po si Maali, mga kuys, mga guys, no? Well, talagang uh, pinaabot din ni Mayora Honey Lacuna ang kanyang gang nalulungkot din siya sa pagkawala po ng isang haligi o parang haligi na yan sa Manila Zoo eh, kasi yung kumbaga yan yung pinakamatanda sa yung foundation dyan sa Manila Zoo eh, kahit mula po nung uh, hindi pa po inayos yung Manila Zoo, no? Sa panahon pa siguro yan ni Erap, sa panahon pa ni Lim, yan sila. Eh, andyan na po yang si Maali na elephant, mga kuys, mga guys, no?
At dahil umabot ka sa dulo ng ating video, <laughs> may karapatan kang mag-shares, mag-likes at subscribes. Yung likes at subscribes yung mga kuys, napakalaking tulong po yan. Mas lalo na po pag i-share nyo sa Facebook page o sa kahit saang platform o social media. So for now, I'm God Pilipinas. God first, God bless all. Peace.